Hello mga Inday! So ayan, mag-outfit check tayo! So ayan nga pala yung sinuot ko papuntang Walters. Ayan, fast forward tayo agad-agad. Nandito na ako sa Walter Mamatid. Kasi nga mga Inday, gusto kong kumain sa Mang Inasal. So yan, sinama ko nga pala dyan ang aking daddy. Siyempre mga Inday, ang lungkot naman kumain pag mag-isa ka lang. Kaya kasama ko ng aking partner na si Daddy. I love you. So ayan, nag-order kami dyan ng PM2. Fast forward ulit, ayan na po yung aming order agad-agad. So ayan nga pala yung ilaw dyan mga Inday, kulay dilaw, kaya yung pagmumukha namin kulay dilaw na rin. Yan yung PM2 order namin. Hindi na ako naglagay dyan ng sili sa aking sausawan kasi nga maanghang na ang aking chicken. So ayan yung pagkain namin mga Inday. Ang laki ng chicken kaya umpisahan na natin hanggang sa malasap at masarap. <laughs> Iyan, ang sarap talaga ng sausawan sa Mang Inasal at saka yung chicken inasal nila. Ang aking unang subo. Sinahugan ko na rin yung aking kanin para mas malasa. Kasi 'di ba, yun yung pampalasa ng kanin, yung chicken oil. Sarap kumain mga Inday. So ayan, nag-order din kami ng isang halo-halo. Kasi natatakam din ako sa halo-halo. So ayan nga pala yung aking daddy. Si daddy ko matakaw din, katulad ko.
Kay kanin na po. Isa lang sa'yo?
Dalawahin mo na nga sa akin eh, paano ko mahirapan.
Sa akin din dalawa. Bumula oy.
Isa pa. Ano, Benson eh, isang lagayan na, dami ano. Lami, salamat. Salamat, man.
Kauna na. Idol sa imo ha.
Himuon naman ko na mag-content. Huwag na kayo ko.